Hello mga kamag-anak, kamusta kayo? Ngayong araw ay nandito tayo sa aming tumana at nagpapatanim tayo ng okra. So kung makikita nyo mga kamag-anak, hindi na tayo nagpatudling dun sa may kalabaw para guhitan yung ating tataniman. So ang ginawa na lang natin, eh, gumawa tayo ng tanse, uh, itinusok natin dito, tsaka dun sa kabila. Tapos yun yung ating tatamnan. Yun na yung magsisilbing, yun na yung magsisilbing tudling natin mga kamag-anak. So kung makikita nyo, ayan, binabasol lang dun sa tapat ng tanse. Pagkabasol doon, uh, magkakaroon nyo ng butas, doon na ihuhulog yung okra. So saka na lang natin papaararuhan mga kamag-anak pagka lumaki-laki na yung okra. So since tag-ulan naman ngayon, hindi naman natin kailangan magpatubig agad. So antayin lang natin tumubo tsaka makalaki bago natin paararuhan. So matatandaan nyo mga kamag-anak, kahapon ako nagpaararo, tapos eh nung hapon eh umulan din ng malakas, kaya alanganin tayong magpatudling. Kaya ganito na lang yung gagawin natin. So ayan, papakita ko sa inyo. Sheesh! So ayan mga kamag-anak, kung makikita nyo, ito yung tansi niya. Ayan, ayan yung tansi. Yan yung pinakatudling natin papunta dun sa dulo. Tapos ayan, nagbubutas tayo dyan ng, ayan oh, ito yung mga butas, binabasol. So dyan itatanim yung okra sa mga butas na yan. Tapos ito, balak ko palagyan ng tigi-tigisang mais, yung pagitan na yan. Kasama dun sa may tudling ng okra. So makikita nyo, ayan mga kamag-anak, yung mga tulos na to, ito, ayan. Yan yung pagitan ng, ayan yung tanda ng tudling ng okra natin. So ayan mga kamag-anak, ito yung ipinapatanim natin ngayon, yung Ramgo Seed, yung hybrid sweet corn sweet fortune. So ayan yung madalas natin pinapatanim dito sa Bulacan, yung variety na to. So ito talaga yung priority na ipinapatanim natin ngayon, yung okra smooth green. So ayan. Ganitong klase nga ng pagtatanim ang ginagawa natin dito mga kamag-anak. Yung naka-white, siya yung nagtatanim ng okra, tapos yung naka-black, siya yung nagtatanim ng mais. So isang tudling lang yung tinataniman nila mga kamag-anak. Nakasalit kasi yung mais natin dun sa may okra. Kung tatanungin nyo ako mga kamag-anak kung magkano yung naging puhunan ko rito sa aking pagtatanim, ang gumastos ako dito ng kulang seven thousand. Dito sa pagpapaararo mga kamag-anak, umubos ako ng one thousand two hundred. Dito naman sa buto ng okra ay one thousand two hundred fifty. Tapos yun naman buto ng mais mga kamag-anak ay two thousand two hundred. At ang naging bayad natin sa tao at pamerienda ay umabot ng dalawang libo. Paano po mga kamag-anak? I-update ko na lang po kayo sa susunod pag tumubo na yung ating itinanim. Maraming salamat po sa inyong panonood. Paalam!